Good morning! Kumusta po? Maglalakad po kami ngayon papuntang labasan. Kasi wala, hindi papasok yung bus ni Bunso dito ngayon sa baryo namin. Ayan yung dalawa.
நானும் வரோனே.
Hmm? Ba?
தலை குளிச்சியா?
Hmm. <coughs> Ihatid ko si Bunso at si Salinie doon sa labasan.
Bus stand வரையும் பின்னாடி வந்துட்டு
Kasi ano,
நின்னுடா.
walang bus, yung bus si Bunso hindi mapasok dito kahapon. Nagantay ako doon sa ano, nagtaka na lang dang ba? Nagtaka na lang ako na dito, dito nga daan nagdumaan si Bunso.
ஆமாடா, நாங்களாம் அங்க இருந்து இங்கே வந்துட்டோம்டா.
Hindi lang man nag-chat sa group ng WhatsApp yung teacher nila.
bus அங்க இருந்து இங்க நின்னுட்டோம், இங்கே ஓடி வந்துட்டோம். Bus ஏன்டா என்னடா அங்கேயே நிக்குது?
Ano pala yung bus nila nasira sa daan. Ay, nako Diyos ko. Eh ngayon, hatid ko siya dito sa ano kasi yung bus nila. Iwan ko kung bus nila o ibang bus ang sasakyan.
அப்படியே நேரா இப்படி நேரா ditch போட்டிருக்காங்களா?
Tingnan natin.
அப்படியே bus அப்படி போகாம இப்படி போகுது.
Yan yung view dito. Oh. Natatanim lang ng mais. Yan. Yan ang morning view dito. Morning view.
பத்து பேத்து முக்கி முக்கி உங்க ஸ்கூல் எங்க இருக்கும்?
Yan.
ம் அது மழைக்கவே முடியல.
<coughs> Maliwalas ang morning.
பெருசா colour colour மாதிரி இருக்கும்.
Hiningal ako sa mamadali na mamadali. Diyos ko po.
உங்க ஸ்கூல் என்ன colour?
Mag-aaway pa. Magsigawan pa.
கொடி colour.
Ay. Kasi nagmamadali nga eh. Baka maiwan kami ng bus. Yari ba sanda? Sa Malaya pati basa. Tambi. Ha?
இந்த பஸ்லயே போற?
<coughs> Ama, anda bus da.
அது இல்ல, அது இல்லம்மா.
Inda Malaya pati bus da.
ஏ கொஞ்சம் கொஞ்சமா வெள்ளை வெள்ளையா மஞ்சள் கலர்ல இருக்கும்ல, கலர் கலரா?
Adali
Colour கலரா School பஸ்மா, அது colour.
Ko sa ibang school silang dalawa. Tatlo. Government school yan sila ito.
ஏர் பஸ்ஸா? எப்படி வரும் தெரியல.
Inga, inga sa ida ba? Dano sa inga ba?
எதுக்கு நீயாட விட்டு வச்சிருக்க, எப்ப வரும்னு கேக்குற?
Pat po.
ஏய் இத்திக்கே நடுரோட்டுக்கு பாப்ப,
Eh, nitike. Pinadi la, da, da, pinadi po da, da, hay mapre.
நீ பின்னாடி விடாடே.
<coughs> Yan yung view. Ano lang yung lakad eh, parang five, uh, three minutes lang yung lakad. <coughs> Mula bahay namin.
ஒட்டிடுவாங்க.
Naglakad kami kasi yung motor ko rin, hindi pa nila sinauli dito sa amin. Hey! Hey! Ritike, yan na pala dito ni.
Yung motor ko ginamit nila kasi tapos iniwan doon sa bahay ng kapatid ni asawa. Hindi pa talaga nila dinala dito. Hindi ko rin kinuha doon. Ayaw kong kunin silang magdala dito. Diba?
அவனுக்கு அருவு
Okay naman pag umaga. Pero kung tanghali, napakainit. Baba! <coughs>
அடே பிரியா வா.
Naliwalas yung ano.
எனக்கு என்ன புரிய போச்சுடா.
Eh?
வெஸ்ட்
Eh.
என்ன தூக்கி போட்டு
நான் சொன்னேன் நாயாச்சும் நோயாச்சும்.
Hmm? Oh. Yan si Dad.
இங்கதான்
Si Black Boy.
Uma சவாது
Maitim siya pero ano. Gwapo. Hmm. Tingnan mo yung ilong.
உமாவாது
Hmm. Kapitbahay namin.
உமாக்கு
<coughs> Kaibigan ni Salini. Bunso ba, tambi?
டேய் டேய் ஆமா
Kami mun sila. Ini yang gawa ratike. <laughs> Yung lalaki yan dyan, pero yung buhok hindi pa na ano. Hindi pa kasi siya nakalbo. <coughs> Eh, eh, bike ka, bike ka.
அப்படியே போடா.
Yan na suna, yan na suna. Ano po daw ah?
அப்படியே போடா.
Dito na kami sa labasan. <coughs> Yan. Nagantay na lang kami ng ano. Yan, na doon sa sleeper liya. Pumasok siya, walang sleeper. Tingnan niyo.
ஆயா வாங்கிட்டு இருந்தாங்க.
Ah, abra?
அது வந்து பத்தலை.
Pataliya.
மாத்திட்டு வரலான்னு போறோம்.
Hmm. Eh, eh! Yung dalawa na.
Ramapriya
See you mamaya, guys. Mag-wait kami ng bus ni Bunso at ni Salini.
Bike.
Hmm. Ayun, dito na ako sa bahay. Karating ko lang. Ayan, yung bahay. Kubo ko. Dito na ako. Hindi na ako nag-video pa paano pabalik ng bahay. Dito lang para malapit na ako sa bahay nag-video. Ay, nako. Ano pala yung bus ni Bunso? Papasok pala dito. Diyos ko, mga bata talaga. Oh. Grabe mamadali, mamadali ko sa ginagawa ko. Papasok pala dito yung bus. Pero okay lang, naka ano din. Nakalakad din, naka-exercise din ng mga sampung minuto. Ay, Diyos ko. Grabe yung hingal ko ngayon. Grabe mamadali ko. Kasi mamadali ko talaga ako kasi uh, baka maiwan kami ng bus doon o ano ba kasi wala din kaming motor. Yan talaga napakahirap sa akin na ano. You know, okay lang naman.
Kasi, ano, wala ako, ano ba, uh, ma-adjust ko yung time ko. Eh ngayon, ay Diyos ko. Ang tagal kasing gumising sa linya, tapos tagal din maliligo. Ano ko. Yan palaging ginaano ko sa anak ko. Kaya, yun, nakaalis na sila. Nakasakay na sila sa bus. Sabi ng kundok yung bantay nila sa bus, sakay ko, huwag na lang, maglakad na lang ako kasi gusto ko rin maglakad-lakad. <coughs> At nakarating na ako sa bahay, ayun. As usual, maglinis tayo ng bahay. <coughs> Grabe, kagulo-gulo ng bahay ko. Diyos ko. Kasi nagmamadali nga. Ayan o. Tingnan yung bahay ko. Napakagulo, napaka-mishi-mishi. Naiinis ako. At binigyan pala ako ng ano, ng bunga ng malunggay ng asawa ng kaibigan ni asawa. Ayan, dami bungang malunggay. Ayan, lulutuin ko to siguro bukas na lang kasi may gulay pa naman ako. Sabi ko, ang dami naman. Sabi niya, okay lang yan, marami naman. Ayan, thank you. Maraming salamat. Makikita sila nito siguro nito itong vlog ko. Hmm, hindi ko na lang ibanggit yung pangalan niya. Sabihin ko na lang thank you. Ayan. Yan po. Magliligpit muna ako ng bahay ko. Pahinga muna at <coughs> magligpit ako. Ay, napakagulo-gulo ng ano. Ganito talaga pag umaga. Hinihingal talaga ako. Diyos ko. <coughs> Kasi nga nagmamadali, mamadali, mamadali, mamadali. Yun. See you guys. Thanks for watching. See you. Uh, see you next video. At sinsya pala, wala akong upload kahapon. Busy-busy lang po. Meron lang po kaming ginawang importante at hindi ko muna masishare sa inyo ngayon. Saka na lang ko lang po masishare sa inyo yung mga, mga ano ko, mga ginagawa namin. Saka na lang po at mai-share ko din yan sa inyo. <sighs> I-ano muna natin, i-back, ano muna natin, i-back camera muna natin. Huwag muna natin i-ano, hindi ko muna ma-share sa inyo. Saka ko na lang ma-share sa inyo pag ano na, pag uh, ma-okay na. Kasi haba pa talaga ang ano, mahaba pa, mahaba pa talaga ang, ang mga dadaanan, <laughs> ang mga ganap. Kaya saka ko na lang sa inyo, pag malapit na siya maano, saka ko na lang share sa inyo yung mga, mga importante namin gina, ginaasikaso ngayon. Okay guys, thanks for watching. Uh, thank you at maraming salamat po sa hindi nag-skip ng aking ads. Maraming salamat po.
At ito, medyo masama pa rin yung pakiramdam ko. Yung isang araw, yung ilong ko. Parang ano, mas ano, ngayon ubo, inubo na naman ako. Pero, carry on lang yun. Wala, walang ano, okay lang yun. Walang problema doon. At inuman na natin ito ng maraming tubig, mawawala din to. Siguro sa kainit. Grabe kasi kainit dito. Umaga ang lamig, tapos pagtanghali, mainit na. Kaya, hindi na ako maliligo, ano eh. Tapos dito yung ng bahay, maliligo na ako para hindi ako maligo tanghali. Umaga lang ako maliligo. Ayun. Thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye-bye! Inhale, exhale tayo para luluwang yung dibdib. <laughs> Hiningal talaga ako. Magpahinga muna ako. See you next vlog, guys. Bye. Thanks for watching.